Nag-meeting po ang presidente sa kanyang Private Sector Advisory Council.
Advisory Council. Mm.
At ang isa sa pinag-usapan po, eh, yung krisis sa ah, baboy, pag-alaga ng baboy, yung African Swine Fever.
Mhm.
Okay? Ah, nagsalita ang ah, lead convener, convener ng ah, P- private sector P S A C na si ng ah, Aboitiz Group President Sabin Aboitiz. Yan, tungkol dito.
Mhm.
Sabi po niya, ang ah, press release, our industry is at a critical juncture and immediate action is required to safeguard our hog sector. So far, so good.
Mhm, mhm, okey.
The recommendations presented today reflect our collective commitment. Collective commitment yan, ha? Hindi basta-basta commitment. To not only addressing the immediate threats, but also to ensuring long-term resilience.
Ayan.
Close quote. Galing.
Babasa muna ako ng ano, PhilHealth.
Teka, ano yan? Teka, bakit? Bakit? Hindi- Wala ka ba nakuha doon sa sinabi ni Mister Aboitiz?
Meron, of motherhood.
Motherhood. Okay. Tuloy, nangangako na ngayon ng Department of Agriculture, magsisimula na raw sila ng vaccination next week.
Mm, mm. Oo, A S F.
Kailan ba pumutok tong A S F? Bakit next week pa magsisimula?
Yung A S F na yan, panahon pa ni Secretary Dar, meron ng A S F.
At may vaccine na nun.
At may vaccine na dapat noon.
Mm.
Eh bakit ngayon, kung kailan sumabog sa Batangas, next week pa kayo magsisimula mag-vaccinate?
Mm.
Hindi, nag-data gathering muna, nag-monitoring, data gathering, <laughs> and then ngayon na.
And then,
Hindi.
Go.
tama si Mister Sabin Aboitiz.
Mm.
This is ensuring long-term resilience.
Yan.
Kaya next week na. Di ba?
Oh, kasi da, da,
Yan po mga ganyan statement. Nako, ginaganahan niya mga nag-aalaga ng baboy.
oo.
Pag ganyan na naririnig sa inyo, nako, sarap.
Ganda niyan. Magpapabendisyon sa inyo si paring Marlene.
<laughs>
Baka pwedeng unahin nyo na siya.
Oo, puta.
Ah? Ensuring long-term resilience. Ah, collective commitment. So may collective commitment, kaya next week na magsisimula ng vaccination.
Alam mo, ang maganda sana niyan, sinasabi ni Mister Aboitiz yan, pare.
Oh.
Dumadating na yung eroplano, uh, dasiwan.
Oo, oo, oo.
Eto na!
Hindi sina sana
Ito na kami.
Eto na!
sinasabi niya na yan.
Pa parang si Tom Cruise dun sa kanyang pelikula, oo, 'yan, ayan na.
Oo! Ito na!
At meron ng mga agriculture worker, inuupakan na yung
Dadalhin na namin yan. Ito na!
Oo.
iniiniksyon na na lahat ng baboy. Yun saan?
Yan!
Habang sinasabi niya yan.
Yung long-term resilience.
Kasi puro ma-, puro motherhood yung ano eh.
Ito, uh, C one thirty,
And then next week na raw eh. Parang Jonat naman eh.
sa milyon na vaccines.
Next week pa.
Maghintay ka naman, next week na raw.
At ito yung cold storage niyan, dadalhin na namin sa inyo. Angal kayo ng angal eh.
Private sector.
Ito na.
Tapos take a page from the original Chalex. Meron kang kuwang umiiniksyon ka.
Yan. Ikaw na mismo.
Ikaw
Yan!
Ikaw na.
nag-iiniksyon. Ayan, ayan, ayan.
Kayo na mismo mag...
Puta na.
Uh, oo, oh, malaki iniksyon yan.
Uy, malaki-laking iniksyon niya. Oo, oo, hindi, hindi ordinaryo.
Hindi, eh, eh yun eh, plastic na yun. Kitang-kita na ng taong bayan yun.
May, may si Chalex. Ano ba ito?
Plastic na nga itong press release na to eh.
Dadal, dadagdagan mo pa ng
Gusto, dadagdagan mo pa ng
Dinagdagan pa.
plastic.
plastic. Plastic ka, plastic ka na itong press release na to eh. Sabi nga ni Jonat, kung bang nagsalita kang ganyan, tapos nakikita ng mga taong
Oo. Oo.
Ito na.
Pak, nauna yung paglanding.
bayan, eh, ang dami. May mga nag-i-iniksyon na.
Tapos mayroon kang ano, truck ng mga papunt ito, papuntang Batangas lahat
Oo, oo.
Ah.
yan.
Mga nakapreposition. Ayan.
Naka-preposition.
Yan. So nangako po si Secretary Laurel Chu. Next week na sisimulan yan.
Sa pato eh.
Eh, isang buwan na po yung problemang yan.
Pato next week.
So next week, nangako rin siya by October daw, bababa na ang presyo ng bigas.
Oo. Hmm.
Ano to? May, kam- may kampanya, may election ba? Bakit ang daming pangako? Hindi ko maintindihan to eh.
Ang layo pa niya. Ma- Mayo pa.
Ah? Ah? Sa October pa daw eh.
Mayo pa eh.
Ah, bababa na raw ang presyo ng uh, bigas.
Ah, kasi mag, magpa-file na ng <laughs> certificates of candidacy yung mga tao.
Kaya kailangan bababa na. <laughs> Patay tayo dito.
Ay, nako.
Ano po ba ang problema natin? Di ba pagkain?
Mm.
Bakit ang balita hindi tungkol sa food production?
Mm-hmm.
Kundi yung mga ganyan na speculative forecast. Ha? Next week, meron ng eleksyon ng A S F.
Asahan nyo.
Ah, October, bababa na ang uh, presyo ng bigas. Noong Mayo, ang sinabi nila, by August, bababa. Ngayon, October naman, ah, postpone lang. Napo-postpone.
May logistics problem.
Huwag kayong mag-alala po, sabi rin ng Department of Agriculture, magbubukas pa sila ng mga Kadiwa stores. Yan.
Mababang presyong bilihin. Ayan, uh, ang message niyan.
Ha? Para daw po affordable na yung pagkain sa taong bayan.
Mm-hmm.
Ah. Labimpito po ang bukas na Kadiwa ngayon.
Mm-hmm.
Labimpito. So, ilang milyong Pilipino? So, magsisiksikan tayo doon sa tin.
Labimpitong, labimpitong libo o
Labimpito lang na Kadiwa ang bukas.
Ito ang, ito ang problema. Ha? Wag,
Yan.
Teka, parang
wag nyo,
So, nangangako daw po sila magkakaroon ng improvement yan at magbubukas pa ng marami.
mali, mali yung mata.
ito, ito ang, ito lang ang suggestion ko lang po ito ha.
Ah, sasabi mo.
Huwag kayong magagalit.
Ah.
Hmm.
Sana Yung mga binubuksan ninyo, hindi nauubusan kaagad, ha?
Yung pa masaklap, eh, oh. <chuckles> Pagdating nung tao ro'n wala ng laman, sorry, wala na.
Ah!
Pucha na, nag- tumakbo ka pa, pare.
Sorry na ho, eh, wala na.
Pa,
Oo.
Tumakbo ka pa.
nagmamadali ka, di ba?
Oo.
Pagod na pagod ka. Pagdating to, eh, ubos na po eh. Ubos na yung bigas. At saka labimpito, pare. Siya. Kung yan ang solusyon natin sa ating food crisis, matulog na lang tayo lahat.
Mhm.
Hindi po masosolve. Labimpito. Saka kailangan daw better operations. Yan. Irregular daw kasi operation. Bakit irregular? Eh kasi po yung merchandising ang problema dyan. Kaya irregular yan.
Oo.
Kaya hindi laging bukas dahil wala namang maititinda. Yun ang problema dyan eh. Hindi ba? So ano, bakit walang maitinda? Kasi walang production.
Sabi ko sa inyo, magbabasa na ako niyan.
So ano po ba ang, ang solusyon natin? Bagsak ang agriculture ha. Bagsak ang agriculture no second quarter.
Mm.
Sadsad. Ang sinasabi nila dahil sa bagyo, dahil sa El Nino, climate change.
Mm.
Okay. Pero ngayon, despite the climate change, despite the El Nino, ano pa ba? Despite the bagyo, sabi po ng uh, D A, pinag-aaralan nila na yung uh, sa, yung proposal na gamitin ang pondo ng gobyerno para po mag-expand ng plantation ng mga tobacco. Yeah.
Tobacco.
Tabako.
Saan 'to sa sa
Kahit saan ba yan eh? Bakit dyan na gamitin yung pera ng gobyerno sa tabako? Uh, kailangan daw po dagdagan by twenty thousand hectares ang uh, plantation ng tobacco.
Hmm.
Yan. Ano kaya ang dahilan ni Secretary dito? Para mas dumami yung Pilipino may cancer?
Mm.
Ano kaya? <laughs> Hindi ko alam eh. Bakit ang kailangan ni gastusin, gugulin ng pera ng gobyerno para magdagdagan ng twenty thousand hectares ang tobacco plantation? Sino makikinabang dyan? Cigarette companies? Hindi ko alam.
Oo. Minsan, ah
Sino makikinabang dyan? Kadiwa? Sino? Yung mga mahihirap sa sa Zamboanga?
Na hindi, malayo. Yung doon, yung growers ng tobacco dun sa that particular region, kung saan man.
Sa bagay, pwedeng gawin dessert itong ano eh.
Na din, tobacco?
Yung tobacco, sorry.
Paanong dessert?
Ah, sisigarilyo ka.
<chuckles> Organic. Alam mo minsan imbitahin nat may kaibigan ako yung si Rene Pamintuan, taga-subaybay natin at magsasaka siya, eh.
Yun ang, yun ang dessert mo.
Ah, may well, farm siya, may farm siya, nag-retire sa GenSan. Ang kanya talaga, ang agriculture natin is deficient sa value chain, supply chain system.
Ano ibig sabihin nun? Value chain.
Eh, yun, yung Ah, mula sa processing, yung doon sa production,
Hindi, mula,
Sa taniman,
lupa, wala, taniman, wala daw ano, oo, oo.
sa umpisa pa lang, mula, mula sa input, mula sa mga components, seeds, fertilizer, et cetera.
Oo.
fertilizer, yeah, tama. Machinery.
Machinery, lahat yun.
Oh, tapos, wala kang
Tapos yung logistics,
Wala ano,
post-harvest.
logistics na.
Wala kang post-harvest.
post-harvest sabi niya. Tapos meron siyang pinoint out sa akin, sabi niya, alam mo ba sa agricultural curriculum, sa mga agricultural, di ba yung university,
Wala kang...
Colleges.
wa- wala daw ang ano, ang yung ah, sa basic education tungkol sa logistics systems.
Logistics.
Kaya, mm, ah, so yung mga ginagraduate natin cannot build commerce and industry.
Wala rin, oo.
Pang-empleyado sila. Na okay naman, di pwede mag-O F W na lang ganun, pag nag-graduate.
Mm.
Pero pag di sinabak mo daw sa bukirin yan sa lugar, wala, hindi makakatulong.